Hello guys, karon guys mag-ilis ko og shock absorber sa sasakyan ko guys. Ayan. Ito siya. Ito siya yung bago kong nabili. Ayan oh. Bili ko ito sa online. Oh. Ngayon guys, tanggalin ko itong ano, yung mga gulong. So ayan, tulungan niyo ako guys. Hard work ito, hard work. Ayan. So ilagay ko ito yung ano, yung gulong sa gilid. So ngayon niluwagan ko na yung mga nut sa taas sa loob ng sasakyan. Ito, tinanggal ko na din yung kabilang gulong kasi sabay-sabay ko na ito guys. Tanggal ang gulong, ayan. Tapos niluwagan din yung ano sa taas. So ilagay natin yung gulong sa ilalim guys para safety. So ngayon guys, tanggalin ko yung nut diyan sa ano, ayan, pinapalo ko na. At tanggalin ko yung bolt para matanggal yung shock. Ayan. So ayan, natanggal na. Tanggal na yung shock guys. Yan, medyo mahirap kunti. Kailangan ng ano, medyo palakasan dito. Ayan, okay. Nakuha na, nakuha na. Ayan. Hard work. Hard work karon mga lods. So, i-compare ko itong shock na nabili ko kung tama ba. Baka ay mali itong nabili ko. Tama siguro. Okay. So ngayon, yung isa na naman, tanggalin ko na naman yung sa kabila. Ayan, pinalo ko na yung bolt guys kasi matigas. Pinalo ko yung bolt para makalabas siya doon. So ngayon, tatanggalin ko na naman yung isang shock kasi dalawang shock ang pinalitan namin dito. Ayan. Medyo mahirap guys, pero sige lang. At least may experience tayo na magawa din natin. Ayan. Tingnan ko rin yung isa kung tama ba. Tanggalin ko itong may tag niya. So ayan, ilagay ko na yung isang shock. So medyo mahirap-hirap to, pero dalawa kami nito, tulong-tulong lang. Ayan. DIY lang to guys, pero okay naman. Ayan. Ito na naman sa isa, tanggalin ko yung ano, bolt, nut niya kasi matigas oh. Ayan. So ito na yung dalawang ano, yung shock natanggal na. So ibalik ko na yung isang ano dito sa kabila. Hard work guys, mga ano ko din to nagawa, mga 3 hours. Pero at least ako lang gumawa. Ka ano ko lang, katropa ko lang gumawa nito. Ayan. So hinigpitan ko yung tornilyo niya para maano na siya, matibay na. So ngayon guys, tapos na, nabalik ko na yung mga shock. So ngayon i-ano ko na, ilagay ko na itong gulong, balik na. So mabilis lang kasi inedit ko man to. Pero ang ano ko nito, mga 3 hours namin din ginawa kasi medyo mahirap-hirap pagtanggal. So pag-edit ko guys, ayan.
So hard work. So ngayon sa kabila na naman gulong ilagay ko, natapos na yung isa. So dito na naman. So ganyan dito guys, buhay Canada, ganyan ang kailangan natin matuto sa ano, kasi simple lang naman din to, hindi naman to ano. Ayan, tapos na. So tanggalin ko na naman tong ano, yung support niya, yung jack stand niya, yung stand, para tapos na tayo, okay? Doon na naman sa kabila, tanggalin ko yung isang jack stand doon. Ayan. Para i-road test na natin, subukan natin yung bagong shock natin na nilagay. Yung strut, strut pala yung tawag niyan. Ngayon, i-torque ko na siya. Higpitan na natin. Doon na naman sa kabila, higpitan na naman natin, okay? So, yan lang guys, yun ang buhay Canada. So, kailangan matuto. Ngayon, i-road test na namin. Thanks for watching guys. God bless. Ingat palagi.